Unit three, Aralin eight, Mga Programang Pangkalusugan.
Learning is fun with K to twelve Lessons. Don't forget to subscribe!
Ang lakas tao ay isang napakahalagang bahagi ng lipunan. Nakasalalay sa tao ang pagbubuo ng desisyon para sa pang-araw-araw na kahihinatnan ng kanyang buhay at maging ng lipunang kanyang ginagalawan. Kaya naman mahalagang malusog ang kanyang pangangatawan upang malusog din ang kanyang pag-iisip. Ito ay isinaalang-alang ng pamahalaan upang lubos na mapakinabangan ang mamamayan at maging katuwang ito sa pagbubuo ng tamang pasya at pagsasagawa ng wastong pagkilos para sa maayos na pamamalakad at kalagayan ng bansa. Iba-iba ang mga programang pangkalusugan ng pamahalaan. May mga programa para sa mga bata, kabataan, kababaihan at para sa lahat. Ang Kagawaran ng Kalusugan ang pambansang ahensyang naatasan ng pamahalaan na mamahala sa mga serbisyong pangkalusugan. Ilan sa malalaking programa ng kagawaran ang National Health Insurance Program, Complete Treatment Pack, pagbabakuna, programa sa mga ina at kababaihan, at programa laban sa mga sakit. Ang PhilHealth. Ang N H I P ay itinatag upang magkaroon ng seguro ang lahat ng mamamayan at mapagkalooban ng may kalidad na mga pasilidad at serbisyong pangkalusugan at pagkakamit ng pangkalahatang kalusugan. Maraming Pilipino ang nakikinabang sa programang Philippine Health Insurance ng pamahalaan. Sa tulong ng PhilHealth, maraming mamamayan ang nakakapagpagamot at nabibigyan pa ng libreng gamot. Kasama rito ang libreng pagpapagamot sa mga sakit na dengue, asma, at katarata, maging sa malalalang sakit gaya ng kanser. Sa pamamagitan ng N H I P, maipagkakaloob sa mga mamamayan, lalo na sa mahihirap, ang mga serbisyong pangkalusugan, pag-iwas man ito sa sakit o paggamot ng karamdaman. Complete Treatment Pack. Higit ding mapauunlad ang serbisyong pangkalusugan sa pamamagitan ng D O H Complete Treatment Pack. Layunin nitong marating ang pinakamahihirap na mamamayan at mabigyan ng kumpletong gamot, lalo na sa mga pangunahing sakit sa bansa.
Nagtatalaga rin ng mga doktor, nurse at kumadrona sa malalayong munisipyo upang mabilis na matugunan ang pangangailangan ng mga tao rito. Pagbabakuna. Itinataguyod at higit pang pinalawak ng pamahalaan ang pagbabakuna o immunisasyon ng mga bata laban sa mga sakit gaya ng diarrhea, polio, tigdas at trangkaso. Kasama pa rito ang pamamahagi ng mga bitamina gaya ng vitamin A, iron at iodine laban sa sakit sa dugo at mata. Isinasagawa ang mga ito sa mga sentrong pangkalusugan o health center na matatagpuan sa iba-ibang bahagi ng rehiyon. Malaking tulong ang serbisyong ito dahil nababawasan ang malubhang pagkakasakit ng mga bata na kung magkaminsan ay sanhi rin ng pagliban nila sa paaralan. Programa sa mga ina at kababaihan. Isa pa sa mga programang pangkalusugan ng pamahalaan ang pangangalaga sa kalusugan ng mga ina. Kasama rito ang regular na pagpapatingin sa health center ng mga nagdadalang tao, libreng bitamina para sa kanila, at libreng bakuna laban sa sakit gaya ng neotetanus. Hinihikayat din ang mga ina na regular na magpatingin sa doktor sa mga health center na makikita sa maraming bahagi ng komunidad. Kalakip pa rito ang libreng mga gamot na kailangan para sa kanilang mga sakit. Maraming ina ang nakikinabang sa mga serbisyong ito. Programa laban sa iba pang mga sakit. Ang ilang mga sakit gaya ng tuberculosis ay madali nang malunasan sa tulong ng programa ng pamahalaan laban sa sakit na ito. Maliban sa walang bayad ang pagpapatingin, may mga gamot pang ibinibigay ang mga health center para sa tuluyang paggaling ng mga mamamayang may karamdamang ito. May mga programa rin sa pagpapalaganap ng impormasyon sa pag-iwas, tamang pagsugpo, at paggamot sa H I V infection at AIDS. Patuloy ang pangangalaga ng pamahalaan sa kalusugan ng mga mamamayan, lalo na tuwing nalalapit ang tag-ulan kung saan maraming mga bata ang nagkakasakit. Kasama sa panlaban sa pagdami ng nagkakasakit na mga bata, ang paglilinis sa kapaligiran, tulad ng pagbobomba kontra lamok na may dalang sakit.